Praise God. Hallelujah. So, mga kabugtoan ko, dako it akon pagpasalamat nga nakilala ko ini nga Diyos. Hallelujah. Nga nagkokontrol ha akon kalugaringon, praise God. Bisan pa iton sala.
So, nandito na naman po tayo sa pang-apat na crusade ng gabi dito sa Osmeña. Dito po ginaganap sa cover court po ng Canduyucan.
Kon samtang nakakabati kita hini nga mga krusada, pulong han Ginoo, aton talinguhaon nga makab-ot gud naton ini nga kaluwasan nga ginahatag ha aton mga tagsa-tagsa nga kinabuhi.
Na napakabuti. Ang sabi po ng Biblia, nalalaman po niya ang lahat ng bagay at nakikita niya ang lahat ng bagay. Napakabuti ng Diyos. Alam niyo po, nagsasamba kami sa Panginoong Hesus ng Caloocan, sa may Bagong Baryo. At kami ay nakatira sa Manila, medyo harayo hin guti, ano. Tapos, bisan dida ha amon lugar Manila, sa Dangwa. Hello? Okay. Nakaukoy kami ha Manila, pero pagsamba namon adto ha Caloocan, ha may Bagong Baryo. Dahil sa medyo harayo ini, bisan dida ha Dangwa, ha Dangwa ito nga, kon nahingadto na kamo ha Manila, ito nga Dangwa nga lugar, merkado ito hin bukad. Merkado ito hin mga bukad. Sa merkado, pag makada kita ha Calbiga, makikita mo mga isda, karne, mga utanon, mga duma, di ba? Pero kon hingada ka ha Dangwa, haluag ito nga lugar nga it baligya, puro la bukad. Bukad, bukad. Bisan ano nga bukad, magdiro-dilain la. May tikang ha Baguio, may tikang ha Mindanao. Bisan din didi nga Pilipinas, buong Pilipinas, nanggagaling doon ang mga bukad. May-ada pa liwat ha tikang ha ibang bansa. Niyan, asya ba it amon ito hanapbuhay? Asya man ito it amon trabaho, magbaligya hin bukad. Okay.
Dida liwat ito ha Dangwa, nangangaral din po kami ng pulong han Ginoo. May mga kaupod ako nga nangangaral liwat kami. At may-ada ko dida sangkay ha Dangwa nga an iya trabaho, negosyante man liwat hiya, nagtitinda hiya hin tanaman. Kay may tinda man liwat ako nga tanaman bukod hit bukad. An akon balay dida ha Manila, gin-abrihan ko hin, ginhimo ko an akon balay ha igbaw nga pag-aralan han pulong han Ginoo. Akon ginkukumbida an akon mga kapitbahay, an amon mga kilala, nga kumada ha balay para mag-aral ng pulong han Ginoo. May nakada, may diri, may waray, sugad.
At magtataka kung bakit tayo ay narito. Huwag kang magtataka kung bakit tayo ay narito. Ang Panginoong Jesus ang siyang dahilan kung bakit tayo naririto. Hallelujah!